Dapat yung hindi ko makakalimutan na lasa ng kape nila.
Yung aming Sumiyaki.
May science, oo. 16 grams na medium coarse.
Yes, sir. Tapos may time din na monitored time.
Okay. It's so amazing. Look at that. Hindi ka naman ata magiging manager kapag talagang kulang yung kaalaman mo pagdating dyan.
<laughs> Hindi naman, sir.
Dapat nga mas higit ka pang marunong sa mga barista.
Ay, hindi naman, sir.
<laughs> Sir Anthony, sabayan mo ako sa pag-sip. Oh my God. So sarap. Tama ba ang aking ginawa? Mali.
Sip.
Tapos is
Yan.
para mas ma-feel niya yung ano.
Perfect! Na kapag satisfied ka, kailangan mo ay tunog.
Yup. <laughs>
It's not just like a baboy or what. Okay lang pakita ka sa camera?
Sumiyaki na. Yeah.
Ah, sige.
Sige lang, sir.
Hi! Diyos ko, ano ba to? <laughs> Sana lang mabigyan ko ng ano, mabigyan ko hostisya.
Yes, sir. YouTube ba yan, sir?
Yes, sa YouTube ito. Hey guys, nandito ako sa UCC.
Mm.
This is my first time with barista ba kayo? Ang tawag?
Ano po, I'm the area manager po, pero nagbabarista rin.
Ah, okay. Ah, okay. Siyempre dapat pag-aralan yan. Hi, Sir Anthony.
Yeah.
Good evening.
Good evening, sir.
So sabi ko guys, mag-order ako ng isang kape because this is my first time to UCC. Dapat yung hindi ko makakalimutan na lasa ng kape nila. So yon si manager may sinuggest.
Ito, sir, I suggest with you yung aming Sumiyaki. So this one, sir, is charcoal roasted beans po siya.
Sumiyaki. Okay.
Though ang kagandahan dito, sir, ano po siya, low yung acidity niya. At the same time, may added flavor po siya kasi since charcoal roast po siya.
Sweetened siya.
And sweet, black lang to, sir, pagka binrew natin dito.
Black lang siya. Pero pag may mga ibang barista na magagaling mag-calibrate na kahit even though na it's a black pero parang sweetened ang dating, ang taste.
The taste notes po ba, sir, na ito, sir, yung taste notes niya naman, smoky yung flavor niya because of charcoal roasted nga po.
Opo, parang ganon. Ah, okay. Oo.
So, mafe-feel niya naman yan, sir, pagka sip niyo.
Ayan, yan ang gusto ko. Sige. So, ayan ang pinakaano nila.
Ayan, sir. Ito na, sir.
Oh, yeah.
Okay po.
Yan, sige.
Kasi dito kasi meron kami mga single origins like Blue Mountain.
Oo.
Pero yung Blue Mountain kasi ideally pang ano talaga, masarap siya pang pour over. Kasi yung pour over na brewing method, it release the flavor talaga ng coffee, sir.
Oo.
Well, this one, sir, it balance the taste of coffee. Since ito, sir, is blended, so mas maganda siya dito kasi ang mapapansin nyo, continuous boil siya.
Oo. Oo.
So binabalance, yes, sir.
Oh my God!
So binabalance yung taste ng kape.
Oo.
Then yung pour over kasi, off boil siya. So mas nire-release or ina-extract niya yung flavor ng coffee.
Oh my God! Ang dami kong natutunan, sir.
Ayan.
So, sige. So, yan guys. Look at that.
Brew natin, sir.
Sige.
Naka-dine po ba kayo, sir?
Oo. Magta-time kami.
Reserve ko na lang muna sa
Yan.
So may certain grams pala siya.
Yes, sir.
So halimbawa, pag grind mo na siya, mga ilang shots na siya? Di ba may tinatawag silang...
Yes, sir. Pero dito, sir, ideally pagka mga ganito, ang mga nasa 16 grams po yung nilalagay natin, sir. Para dun sa ratio ng good for one cup na.
Okay. Ah, alright. So 16, parang ano na rin kasi sa ibang bar like Amazon, kung nakatry ka na sa Amazon Cafe, 18 grams ang kanilang beans na ginagamit, very strong din yon.
Not yet, sir.
So double shot siya. So oo.
Parang ganun, sir. Pagka kasi espresso, sir, mga in terms of 16 grams, sir, for double shot.
Sa espresso. 16. Okay. O so mas higit pa pala dyan sa double shots, no?
Opo. Double shot, sir.
Okay.
16. Almost the same, sir.
Ah, 16 din.
Opo.
Ah, okay. Ang kaibahan niya is okay.
Yung brewing method, sir. Kasi ito, using a siphon brew, sir. Tapos meron ding specific grind size din para dito, sir. So iba yung mga grind size naman ng pang pour over, ng pang espresso.
Okay. Oh, oo. Ah, gina-grind din siya.
Yes, sir.
<laughs> Akala ko ilalagay mo na lang dito. <laughs> Pero naiiba kaysa grinder ng pang-espresso. Tama ba?
Yes, sir. Ano po siya? Ibang-iba po talaga.
Alright.
Kasi pag espresso, ay, basta natin.
Katulad niyan, kumukulo na siya.
Pag espresso kasi, sir, fine.
Fine ang pagka-grind.
Kasi kung mapapansin niyo to, sir, ano siya, fine yung filter niya.
Oo. Correct. Kasi may mga tinatawag sila na bad shots kapag hindi masyadong ano, no?
Well, ito kasi yung gamit na. Oo, sir. Ano yun? Pwedeng masyadong mahaba yung shot or pwedeng masyadong mabilis. So dito, sir, control natin yung ano kasi
Pero may certain ano rin, certain temperature ng kanyang ano, oo.
temperature, yes, sir. Opo. Tapos bukod dun sa mga steerings, meron din siyang time na sinusunod.
Okay. So ito, oh my God.
At the same time, syempre kailangan pag nagbo-brew tayo ng coffee, lahat dapat, sir, ano, pinipreheat.
Mm. Okay.
Kasi may effect din dun sa ano eh, dun sa lasa ng kape. So kung cold yan tapos lalagyan mo, or kung halimbawa room temp lang tapos lalagyan mo, maaaring maka-apekto pa yun, sir.
Okay. Mm. Mm. Okay. So ibang-iba siya sa brewing methods ng ano, ng espresso.
Ayan, sir, kung mapapansin niyo, ito yung grind size.
Ah, ganito ang pagka-roughness ng kanyang ano.
Yes, sir. Ano siya?
Hindi siya yung talagang pang ano.
Medium coarse.
Ah, medium coarse ang tawag. Oh, diba? So yun siya. So yun.
Kaya iba rin siya doon, sir, kasi yung gamit naman natin dito ay cloth.
Ano?
Cloth.
Cloth.
Cloth filter, sir.
Ah, okay.
Or ano, to specify yung FS.
Sir. Kunin ko lang, sir.
Tapos sure? Oh my God! Ayan, inilagay na siya dyan. May mathematics, no?
Yes, sir. Ma-science yung.
May science, oo. Anong tawag natin doon? Parang chemist.
Yes.
<laughs> So, yun na.
Ayan.
So, once na kumulo ito, yung water na yan, ilang degrees ang kailangan?
Actually, sir, yung up to 90 to ano, yung boiling, sir.
Yung temperature niya? Yung boiling.
Kailangan dito boiling, sir.
So, pag boiling, 90 to 100, ano yan? Fahrenheit?
Yes, sir. Opo. Degree Celsius.
Ah, degrees?
Opo.
<laughs> Bakit Fahrenheit?
92, ay mga 90 to 180, sir. Pero ito, sir, ang importante dito, kailangan nagbo-boil siya.
Okay. Okay.
Kasi para umangat yung water papunta dito sa coffee, kailangan mag-boil siya.
Yes. Okay.
Kasi bina-vacuum niya yun, sir.
Oo. Ah, alright.
At pakita ko sa inyo, sir.
Tingnan natin. Ayan na guys, unti-unti. Ano yung gamit yung apoy dyan?
Ano lang din yan, sir? Line. Yung, yes, sir.
Ng gasol, ng silane. Ah, okay.
Celine.
Ah, naka-ano na siya, fix.
Oh, nakafix na yung water doon. Doon sa 16 grams na coffee na naka, anong, ano yung pagkagiling niya?
Yes, sir.
Rare? Ay,
Medium coarse, sir.
medium coarse.
Yes, sir. So, yun. Tapos dito, kailangan, sir, kagaya nung nabanggit ko sa inyo kanina, control mo, sir, yung init niya.
Mhm.
Kasi maaring yung sinasabi niyo po na bad shot pagdating sa mga espresso, ito naman overbrew.
Oh, sa espresso. Okay.
So pagka halimbawa nakita niyo, sir, nag-boil yan, so maaring maka-apekto pa rin yun sa lasa, sir.
Mhm.
So kailangan tama lang siya. Tapos may time din na monitored time.
Okay.
Tsaka yung stirring.
Ah.
Napaka-importante na, sir, para equal or balance yung ano, yung brew niyo.
Okay. Napaka well informatives. Well informatives ba? Anong gusto mo? Ano sa'yo? Ito na yung order ko. So, ganon. Ano yung chine-check pag ginaganyan siya? Kung buo pa yung kape?
Ano, sir?
Eh, yung beans?
Ano lang siya, steering para, sir, balance. So yung ikot niya, balance.
Alright.
Yung parang yung luto doon sa kape, balance, sir.
Oh, ang galing. So, pag okay na pala siya dun, kusang bumababa na siya once na tinanggal na rin yung apoy.
Yes, sir. Kasi pagka bumaba na yung temperature niya, sir, i-vacuum niya naman yung pabalik.
Okay. Oo.
So ito na yung magiging coffee niyo, sir.
Alright. Ang galing. So, it's so amazing. Look at that. Only at UCC. So sabi ko kasi guys, bigyan ninyo akong kape na hindi ko makakalimutan ng lasa.
So kagaya nung nabanggit ko sa inyo kanina, sir, kailangan lahat preheated, mainit.
Oo.
Kailangan.
So pati yan, kailangan din iinit. Oh God. Diba?
Kasi kung hindi ko siya iinit, malamig yung cup nyo, tapos hot yung coffee.
Oo, yeah.
So, madidecrease agad yung, ano, sir, yung init niya.
Hindi na siya ganun kahit. Correct, correct. Mm.
Buti na lang andito si manager, ang head ng <laughs>
Pagka napabisita kayo, sir,
Oo. Kasi
Sumasali kayo, sir, sa mga competition?
meron kami, sir, ano, pagka, po, pag mga international competition, pero mostly pagka ganun mga latte arts.
pinapadala. Oo, sa latte arts. 'Pag nagla-latte arts, ikaw rin ba ang umano or mayroon kayong ano?
No, sir. Hindi ako ganun ka-expert pagdating doon. Kumbaga ito ay yung mga basic knowledge.
Okey. Correct, at saka kailangan talagang nandiyan sa'yo yun.
Oh, yes, sir. Ayan.
Hindi ka naman ata magiging manager kapag talagang kulang yung kaalaman mo pagdating diyan.
<laughs> Hindi naman, sir.
Dapat nga mas higit ka pang marunong sa mga barista.
Ay, hindi naman, sir.
<chuckles> Oh my God, ito na.
Ano, sir? So, serve ko na rin dito, sir.
Sure. Oh my God. Napaka-elegante. Look at that. Wala niyan sa Starbucks, sorry. <laughs> Sorry to mention. Meron naman. Yung mga ganitong ano, yung ganitong
Alam ko, sir, sa ano nila,
sa machine na siguro.
reserve.
No, reserve meron.
Yung third wave nila, sir.
Okey, oo.
Ah, okey.
Magkakaiba kasi ang ano, klase.
Opo. Eh, since si UCC nga, sir, third wave kasi siya.
Oo, may sarili siyang
So, may mga ganito talaga, mga coffee education.
Ah, okey.
Actually, we have ano, sir, Coffee Academy kung gusto niyo
yun lagi mong tatandaan.
Oh my God.
matuto pagdating sa mga coffee.
Magkano ang 'pag mag-e-enroll? Mahal ata yun.
You can search, sir, sa ano, sa Facebook, I think they have. Tapos sa online. Kasi doon kayo mag Metro Manila, sir, BGC.
Pero Metro Manila pa? Sa BGC.
Ano yun, ano yun?
Opo.
Yung?
UCC Academy po.
Academy, yung school na pag
Ah, oo. Oo.
Yes.
'di ba? Kung kami sa <chuckles> wag kong i-mention dito. Meron kasi kaming university. So doon din kami nagsasanay. Wag ko nang i-mention kung ano yun.
Mm. Ayan, sir, pwede niyo.
Oh my God! Oh my God! Lumabas ang tunay na aroma ng kape. Ngayon ko lang naamoy.
Mapapansin niyo, sir, ano, maamoy niyo naman dyan yung parang smoky, ano niya.
Oo. Smoky nga. So by the way, dito, ito yung beans na ginamit mo, available siya at saka binebenta ninyo, no?
Yes, sir.
Ito. Alin siya dyan?
Oo nga yun, yun nga.
Ito yan, sir.
Oh my God, ito yun.
Sumiyaki.
Sumiyaki. So guys, ito yun. May decaf pa naman.
Ayun din yung ginagamit namin dun, sir. Kung makikita niyo, yung
Ah, ito.
that one, sir, is for, yes, sir, for cold brew naman po siya.
Ah, this one? Ah, okay.
We call it, ano, sir, Dutch cold brewer. So using naman yung drip, binubrew niya yung coffee. So medyo matagal lang, takes time, mga 6 to 7 hours yung brewing time.
Oo. Kasi sa dami, sa laki siguro.
Yes, sir. Tsaka ano talaga dyan,
Oo. Serving for how many persons? Pag ganyan.
ano yan, sir? Ang dami niya, sir. Equivalent to one pitcher, sir. Ideally, mga nasa 1.5 liter, sir,
Yes, tama ka.
Ah,
Isang
yung kaya niyang
okay.
pitch na mahigit.
i-extract isang pitcher.
So kapag, syempre dapat marami rin silang magko-consume nun, hindi man na ata pwede, o pwede niyong i-ano.
Yes, sir. Ang kagandahan kasi dyan, pagka cold brew yung coffee, so mas prolong yung shelf life niya. Pwede niyo siyang i-store sa chiller. Kaya meron kaming backup na nandito, sir.
Ah, okay. Ah, alright. So, hindi man nila maubos or mabenta, pwede niyo pang i-ano, i-reserve.
Kasi nga, ano eh. Oh, sir, mas mahaba yung shelf life niya.
Oo.
Tsaka mas sumasarap siya habang tumatagal.
Mas sumasarap, yes, sir.
So ito, sige balik tayo dito. Ganito na siya iinumin. Wala rin siyang ibang hinahalo or anything.
Yes, sir. Ah, mas
Kapag gusto ng customer na sweetened ang ano niya, ang coffee.
pwede, sir. We offer na naman sugar and creamer.
Sugar and creamer. Anong sugar?
Opo. Meron kami, sir, tinatawag na crystal sugar.
Okay.
Ano yun, sir? Zarame, Japanese sugar po siya.
Alright.
Yung pakita ko rin sa inyo, sir.
Kasi may mga ano.
Oo, yung parang ano yun, parang oo, yun, tama
Parang candy maliit.
Oo.
ka diyan.
Eh papaano kapag mga diabetic, 'di ba? Mostly ano, Splenda ang gamit. Granular na sugar.
Crystal sugar, sir. Meron din tayong muscovado.
Crystal sugar ang tawag. May nakita ako nito pero salt. Inilalagyan naman nila sa salted caramel.
Kulay pink.
Ah, kulay pink.
Tama, oo.
It's just kulay pink.
Kulay pink, ayun yung sinasabi niya,
Parang Himalayan salt.
Oo.
ayun yung sinasabi niya sa'kin.
Pero ito naman sugar. Sige. Susubukan natin yan pero iinumin ko muna ito. Pero pwede na dito. Pasahawak naman.
Sige, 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 sige.
Sorry ah. Ang best friend ko talagang masyado. Guys, subukan na natin ngayon itong tinatawag nila na pinaka-the best na hindi ko makakalimutan kailanman dahil una ko dito sa UCC, ang Sumiyaki.
Vlogger yan eh, vlogger yan. Siyempre pakilala mo si
Siyempre, sa tulong yan ng ating manager dito na si Sir Anthony.
Anthony, sir.
Yeah.
Yes, sir.
Sir Anthony, sabayan mo ako sa pag-sip nito. Sir Anthony, sabayan mo ako sa pag-sip nito. Oh my God! So sarap!
To teach you burger lang dun, sir. Para dun sa tamang pag-inom daw ng coffee. Kasi tinuturo din sa amin niya,
Okay.
Yes.
sir.
Ay, yan ang gusto kong matutunan.
<laughs>
Tama ba ang aking ginawa? Mali.
Mas kailangan daw kasi, sir, tumatama dun sa buong dila mo. So para gawin natin yon, sir,
Tama, oo.
Oo.
kailangan niyo siyang sip and slurp.
Gano'n, gano'n, gano'n mo, gano'n mo.
So sip,
Sip.
tapos slurp.
Yan.
Para mas ma-feel niyo yung ano, yung flavor ng coffee.
Perfect! Yeah. Talagang lumidikit sa ano mo, sa ngalangala at sa dila mo, sa buong dila mo nandoon. So para ka lang kumakain ng noodles na kapag satisfied ka, kailangan mo ay tunog.
Yeah. <laughs>
It's not just like a baboy or what, pero it's a correct ano, way of eating and drinking coffee like this.
Yeah. Yes, sir. Lalo sa Japanese, sir, pagka nagmi-mix sila ng mga beans, talagang sip lang.
Hindi ka mapapasok kasi meron isang temperature na kayang-kaya ng dila mo ang init. Iyan ang maipapromise ko sa inyo.
Yes, sir.
Di ba? Super sarap. Sir Anthony, maraming salamat.
Thank you so much din, sir.
I hope you enjoy, sir.
<laughs> Doon na kami sa table mamaya.
Sige sir, pwede kayo pa-serve po dito sa inyo.
Ah, sige. Aha.
Yun!
Parang, I think na-curious din kayo dun sa ano.
Oo nga.
So parehas sila ng beans, Sumiyaki sila, but this one sir, using yung Dutch method or yung cold brew po.
Okay. Okay, yung malaki doon. Yung
Yes.
Sige
combo naman doon.
So, makita niyo rin yung ano, or
sir, tikman ko to ha.
Sige, tikman natin.
ma-feel niyo rin yung pinagkaiba nito.
Oh my God! Pinag-uusapan nga namin yung lasa. <laughs> Salamat, sir. Ano?
Pansin mo?
Ang kaibahan?
Actually tama. Ha? Pareho kami mag-cold brew. Ito ang tamang perfect. Yung makita mo yung pait. Secondary cold brew to.
Yeah.
Yung pag ininom mo mapait.
So, yan guys. Ito ay libre lang to dito sa UCC. Pinatikim sa amin ang pinakamasasarap na kape. Di ba? Cheers muna! Wala na. <laughs> Perfect! Mas masarap.
Sarap siya.
Hindi siya mas matapang.
Dito ako natuwa. Kasi
Siyempre, UCC. Hey guys, punta kayo sa lahat ng branches ng UCC saan man ninyo makita sa buong Pilipinas. Sabi nga nila, UCC, every coffee, every moment.
ng UCC binigyan tayo kasi alam na niya kung ano tayo. <laughs>
<laughs> Oh my God, thank you UCC. So, syempre ang mocha jelly dito is coffee-based din lang naman yan.
Isa to sa, ang coffee jelly, isa to sa mga second top iced coffee. Ito yung mga sinaserve to, UCC, Starbucks, tapos sa may
Mga, ano pa?
bistro. Under siya ng bistro.
Okay.
Mga high-end yung nagtumitira ng jelly.
Ano yung sa ibabaw na inano nila?
Jelly. Coffee jelly yan.
No, no, no. Ito, coffee din?
Ah, cinnamon.
No, no, no.
Cinnamon.
Cinnamon?
Cinnamon.
Amoy ba? Amoy na cinnamon?
Cinnamon. Eh, hindi. Choco powder pala yan.
Choco powder? Baka Milo lang.
Ito naman, coffee jelly.
<laughs> Joke.
Coffee mismo.
Oh, coffee mismo. Itong yung katulad nito. Or mas ano pa dyan. Alright! Salamat!